Hi guys, i-open natin ngayon guys ang aking bagong car. So ito guys, sa pindutan, ayan. O, diba? Tumunog oh. Tumunog. So pag open, ay, tumunog eh. Dali lang. Isa lang pala yet. Isang, ay, paano? <laughs> Hindi ko alam. Paano? Isa lang eh, di ba? Ah, no, close pala yung inano ko. Napakatanga ko. Ito pala yung open. O, di ba? Napakasyong ako. <laughs> Beginners talaga. Nakakaalam. So, ikaw ngayon ang unang bubuo. Ako naman ang umupo dyan, pati ikaw umupo. Tarantado ka. Ako i-video mo, tarantado ka. Ako yung una, ikaw unang umupo. Excited ka. Puta, eh, pinatay mo eh. Ay, naku, kung unang uupo. Eh, ako unang hahawak. Di ba? Ang una palang pinindot kay, kaya hindi mo mabuksan kasi ito pala close. Ito pala yung open. <laughs> Excited. Oh my God, I love it.
Boba. Ang ganda.
Mm, I love it. Buksan tayo. I-video mo ako. I love it. My new boyfriend. Oh my God, nakapag-drive na ako guys. I'm so excited. Ma, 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 ma. Ayan, oh. Ayan, ah, siya. I love it, Jet. Mama. I'm so excited.
Tama na.
I'm so happy. Ang ingat-ingat ng may-ari nito, guys. Kasi dami niyang sasakyan. Nasa abroad siya lagi. So, naka-stock lang to sa kanyang garahe.
Bago pa nga, oh.
Bago ang bango pa ang loob. As in, ang ganda ng bubong, ceiling, walang ka, ka-mancha-mancha. Ang ganda pa. O, napakaingat. Oh my God. It's only four hundred twenty thousand. So, in cash. I love myself. Thank you so much, Lord God. I love it. Oh my God. So, lalagay natin ito, guys. Ayan, guys. Oh, ayan siya. Ayan. Taray. Ayan.
Ay, gusto mo.
Sumakay ka na dyan sa front seat, Yet. Oh, diba? Sakay na, Yet. Oh, friend, where you going?
I'm going to Makati.
Oh my God. So, uh, after Makati, ma'am, uh, saan po ang punta natin, ma'am?
Wala ka dyan. Wala ka.
Kasi po, marami po kayong appointment, ma'am.
Um, Antipolo?
Oh my God, ma'am. Mapapagod ako, ma'am. Magkano ba yung ibabayad mo sa akin, ma'am?
Happy birthday. May balas din dito, di, oh.
Yes, meron din talaga yan. Lagyan mo ng mabalas. Dito, oh, sa loob. Yan, lagyan mo ng mabalons dyan mamaya.
Yun.
Oh my God, it's a surprise to my may mga bisita tayong mama.
Para sa sa jeep niya.
Surprise natin sila. So wala pa muna akong pinopost, guys.
Try mo, di. Ganun mo lang.
Kasi
Check mo. Dahil pailawin mo, pailawin mo.
hindi ko nga alam yun eh.
Ito, ito, ito. Di mo alam. Ganun mo lang, pailawin mo lang.
Ayoko mas ma-wonder pa.
Siyempre, hindi mo gaganon. Hindi mo apakin.
<laughs> Ayoko nga.
Mamaya umandar pa eh.
Saka na lang, pa nag-aral na ako.
Check mo lang.
Alam mo naman ako, syunga-syunga ako sa kotse, pero aralin ko lahat yan.
Ay.
Diba?
Ang ganda, ang linis, ang ano, wala, ang ganda. Promise, ah, hindi ako nagkamali sa sasakyan na ito.
Oo, di ka nagsisi.
Hindi, hindi. So, bibili,
Ay, si
Ang bango.
lalagyan ko ng dashboard. Ang bango nito, no?
May salamin pa. Oh.
Yes. Oo, yan pa mga ganon.
Oh, pak!
Ay, wala na.
Oh.
Pak.
May salamin.
So,
Oh, magsasalamin ka pa din.
okay na. Sige na, go na.
Ayan, oh.
Ayan na.
Oh, sino ka dyan?
Okay. O, sige na. Ang ganda ng manubela.
Kaya na.
Automatic. Yes, it's matic, matic.
Ano yun? Kunin mo yung lobo ko.
Yan, ang ganda. So, let's go. Let's go outside. Yeah, let's go outside.
Ay, may tubigan pa.
Yes. Let's go outside here. And then, i-close natin. And then, ito yung close.
Close. Tatumilaw yan, ah. Ayan, yun na.
No, diba?
Check.
Close.
Ayan, lakalak na.
Ay, close talaga. <laughs> I love it. Be, paano ito maka-car wash, be? Hindi na maka-car wash? Mamaya. O, sige, be, ha. Car wash mo. Pakintabin mo, be, ha.